Ang nakaraan. Matapos ang matinding pakikipagsapalaran, nakabalik na ang ating bida sa Perdium. Isang tensyonadong paghaharap ang naganap sa kastilyo, ang kanyang ama at mga kawani, tahimik ngunit may nanlilisik na tingin, naghihintay ng paliwanag. Sa halip na magpaliwanag, tinugon lang ito ni Ghislaine ng isang ngiti at sinabi, "Nandito na ako, ama." Muling pinaalala ni Walter ang pagbabawal sa kanya na pumasok sa kagubatan ng mga halimaw, ngunit sagot ng ating bida, may kailangan akong gawin. Nagngitngit naman sina Homer at Randolph sa kanyang sagot. Binalaan siya ng mga ito na ang pagpasok sa kagubatan ay isang seryosong krimen. Ngunit sa halip na sumagot, isang buntong hininga lamang ang binitiwan ng ating bida bago nagsalita, "Buhay ako, at wala namang halimaw na lumabas upang sakupin ang inyong kaharian." Lalo namang nagalit ang dalawa sa kanyang sagot. Samantala, si Albert ay humingi ng paliwanag tungkol sa sulat na kanilang natanggap. Agad itong binasa ng ating bida, isang liham mula sa konde ng Rayfold na nagsasaad ng reklamo tungkol sa ginawa niya sa anak nito, ang pananakot na kanyang ginawa, at ang sapilitang pagkuha ng dalawampung libo. Diretsahang inamin ng ating bida ang kanyang ginawa, na agad nagpagalit kay Randolph. Sa tindi ng galit, sumugod ito at nais siyang ipabilanggo agad-agad. Ngunit kalmado lamang na sinabi ng ating bida na babayaran niya ang nawalang halaga at susuportahan pa ang kanilang lugar. Sa sandaling iyon, ipinasok niya si Belinda at ipinakita ang laman ng dala nitong kahon, mga dekalidad na runestone. Lahat ay namangha sa kanilang nakita. Pagkatapos, dinala sila ng ating bida sa isang lugar kung saan isinasagawa ang pagproseso ng mga runestone. Sa kanilang harapan, tumambad ang napakaraming runestone, labi ng mga halimaw, at isang hukbo ng mga mersenaryo. Hindi makapaniwala ang mga kawani sa kanilang nasaksihan. Dahil dito, agad na napatanong ang ama ng ating bida kay Belinda, lahat ba ito ay mula sa ekspedisyon? Walang pag-aalinlangang sinang-ayunan ito ni Belinda. Humarap naman ang ating bida at buong tapat na winika, ako mismo ang susuporta sa ating lupain. Lahat ng naroon ay hindi makapaniwala sa kanilang nakita, at sa kabila ng lahat, hindi nila napigil ang purihin ang ating bida. Humingi ng kondisyon ang ating bida. Una, palayain sina Scoven at Ricardo. Pangalawa, siya ang mamumuno sa mga runestone at walang sinuman ang papayag ang makapasok sa loob. Siya mismo ang mamamahala sa pagre-recruit ng mga mersenaryo at hukbo ng seguridad.
Bagamat tumutol ang ilan, napansin ng kanyang ama na ang mga mersenaryong pinamumunuan ni Ghislaine ay hindi basta-basta, sila ay mga elite. Dahil dito, inutusan ni Walter ang lahat na umalis. Ngunit bago siya tuluyang umalis, binalaan niya ang ating bida, kung muli siyang susuway sa utos, dapat niyang paghandaan ang magiging konsekwensya. Sa kanyang pag-alis, sinabi niya na balang araw, mamanahin ni Ghislaine ang lupain ng Perdiem at magiging tagapagpatuloy nito. Dagdag pa rito, isiniwalat ng kanyang ama na taglay niya ang espiritu ng Northern Wolf. Muling nanumbalik sa isipan ng ating bida ang sinapit ng kanyang ama noong panahong wala siya sa tabi nito. Hindi niya matanggap ang katotohanang lumaban ito hanggang kamatayan, ngunit ni isa, walang nakaalala. Isang madilim na ekspresyon ang bumalot sa mukha ng ating bida bago ito nagsalita, maghanda kayong lahat. Aalis tayo ngayon. Agad siyang pinigilan ni Belinda at pinayuhang magpahinga. Maging ang kanyang mga kasamahan ay nagpahayag ng pag-aalala, sinasabing masyado niyang pinilit ang sarili niya at hindi pa siya lubos na nakakabawi. Sa kabila nito, nilapitan ng ating bida si Belinda, tinapik ito sa balikat, at mahinahong sinabi, ikaw na ang bahala sa lahat. Pagkatapos, tumalikod siya at dahan-daang lumakad palayo. Bagamat sumang-ayon si Belinda, bakas sa kanyang mukha ang kaba nang mapansin niyang tila nanghihina ang ating bida. Sa kabila ng kanyang kalagayan, nagawa pa nitong bigkasan, kailangan naming palakasin ang aming puwersa hanggang sa level na wala nang maglakas loob na hamunin kami. Ngunit pagkatapos niya iyon sambitin sa sarili, bigla na lang siyang bumagsak sa lupa at nawala ng malay. Nagimbal ang lahat sa kanilang nasaksihan, at sabay-sabay silang napasigaw, Batang Panginoon. Ang pagpapatuloy. Sa isang madilim na silid, tanging isang malamlam na liwanag mula sa bintana ang nagsisilbing ilaw. Isang kalapati ang lumipad papasok, may nakatali itong sulat sa katawan nito. Dahan-dahan itong lumapag sa kamay ng isang lalaking nakaupo sa gitna ng silid, nakaluklok sa isang trono. Tahimik niyang kinalag ang sulat at binuksan ito, ang kanyang tingin ay matalim, puno ng pangamba at pag-aalinlangan. Sa papel ay nakasulat gamit ang pulang tinta. Bahagyang muling pagbawi ng kagubatan ng mga halimaw ay nakumpirma. Simulan ang digmaan sa teritoryo laban sa pamilya Digald at lipulin ang Perdiem. Pagkatapos noon, ang sambahayan ng Ducal ay makikialam. Tahimik siyang nagbasa, ngunit ang kanyang ekspresyon ay nanatiling madilim at hindi mabasa. Iwinika niya ng nakakapanindig balahibo, ang tinig niya'y malamig at punong-puno ng pangilabot. Ang pagwasak ng Perdiem. Kasabay nito, ang kanyang kanang mata ay nagliwanag, sumasalamin sa matinding puot at walang bahid ng awa. Nagkaroon ng komosayon sa loob. Ang kanina lang tahimik na silid ay yumangay tila mga bubuyog sa silid. Isa sa mga nakaupo ang nagtanong, sinasabi mo bang dapat nating gawing lupang walang Panginoon ang Perdiem? Isang lalaki naman ang nagwika na, dumating na rin sa wakas ang panahon.
Isang lalaki ang hindi nakapagtimpi at nagpahayag, ibig sabihin, balak ng sambahayan ng Ducal na magtalaga ng bagong pinuno para sa Perdiem. Ngunit sa halip na sagutin ang kanilang mga katanungan at sinabi, nanatiling tahimik ang lalaking nakaupo sa trono. Sa malamig at matigas na tinig, bumasag sa ingay ang isang katanungan. Ilan pa sa ating mga tauhan ang nananatili sa Perdiem? Sumagot ang isa sa mga lalaki sa kanyang harapan at winika, dalawang tagapaglingkod at isang kabalyero ang natitira. Tahimik na pinagmasdan ng misteryosong lalaki sa trono ang lahat bago ito muling nagsalita. Sa malamig na tinig, inihayag niya ang kanyang utos. Ipadala ang dalawang tagapaglingkod sa teritoryo ng Diggle. Sumidhi ang tensyon sa silid nang muling bumigkas ang kanyang mga salita, isang pahayag na magpapaliyab sa nalalapit na kaguluhan. Ang katotohanang natagpuan ng nawawalang tagapagmana ng Diggle na patay sa Perdiem ay magiging sapat na dahilan para sa isang digmaan. Nagwika ito habang ang matalim niyang tingin ay lalong tumalim, kislap ng kulay dilaw na mga mata niya ay naglalagablab sa determinasyon. Ipagkakaloob ko sa inyo ang utos. Si Victor ang siyang ganap na mamumuno sa operasyong ito. Biglang nagkagulo ang lahat, ang iba na may tila nabalot ng pag-aalala, habang ang isa ay napahawak na lamang sa kanyang ulo, hindi makapaniwala sa narinig. Sa gitna ng tensyon, isang lalaking nakaupo ang nagsalita, bakas sa kanyang tinig ang kaba. Victor, hindi ako makapaniwala na agad nating inilalabas ang pinakamalakas na alas ni Desmond. Isang lalaki ang napahampas sa lamesa, ang kanyang mga kamay ay nakatikom sa matinding emosyon. Sinabi nito na kung nagawa lang ni Frank ng maayos ang kanyang trabaho, kusa na sanang bumagsak ang kaharian ng Perdiem. Isang lalaki na may tikwas ang buhok ang kalmadong nagtanong, "Aking Panginoon, walang dad ang magagawa ni Victor ang kanyang tungkulin, ngunit hindi ba't medyo maaga para ilabas ang ating nakatagong alas?" Dagdag pa niya, nag-ingat tayo sa lahat ng pagkakataon, ngunit tila minamadali natin ang hakbang na ito. May pahabol na katanungan pa ito na bakit ang bahay Ducal, na palaging kumikilos ng palihim, ay nakikialam na ngayon ng direkta sa Perdiem. Isang nakakapangilabot na boses ang tumugon, sinasabing ito ay dahil sa kagubatan ng mga halimaw. Isang lalaki sa sulok ang nagulat at inulit ang pahayag ng lalaking nasa trono, ang kagubatan ng mga halimaw. Mahigpit niyang hinawakan ang gilid ng upuan, inaalalayan ang sarili upang makatayo. Sa malamig at mabigat na tinig, nagsalita siya. Ang bawat desisyon ay alinsunod sa kalooban ni Duke Belfine. Huwag ninyong kwestiyonin ang anumang utos. Isang lalaki ang humakbang pasulong. May lilang buhok na kumikinang sa ilalim ng ilaw at matatalim na dilaw na mga mata na tila tumatagos sa kaluluwa ng sinumang tumitig, iya pala si Condi Harold Desmond. Isang matipunong lalaki na nakadamit ng engrandi, taglay ang tindig ng isang pinuno. Sa kanyang matatag at mabagsik na tinig, at inihayag.
Maghanda kayo, darating na ang digmaan. Matalim ang tingin ng kumag, nakakunot ang noo habang bumibigat ang kanyang ekspresyon. Sa malamig na tinig, direkta niyang itinapon ang tanong. May iba pa bang nakakaalam tungkol sa sitwasyong ito? Nagbago ang tagpo sa kaharian ng Rayfall. Isang malakas at nakakayanig na sigaw ang pumailanlang, umaalingawngaw sa buong paligid. Isang sigaw ng matinding galit, nagmumula kay Amelia. Hindi niya matanggap ang ginawa ng ating bida, kaya't buong puwersa niyang isinisigaw ang pangalan nito, halos basag na ang kanyang tinig dahil sa matinding emosyon. Habang patuloy sa pag-agos ang kanyang luha, napasubsob siya sa dibdib ng kanyang tapat na kabalyero, si Bernaf. Mahigpit niyang idiniin ang kanyang ulo roon habang humihikbi, tila sinusubukang pakalmayin siya. Ngunit sa kabila ng kanyang banayad na kilos, nanatiling malamig at walang emosyon ang kanyang mukha, tila may malalim siyang iniisip. Habang nanginginig, mahina ngunit puno ng hinanakit ang kanyang tinig. Ghislaine, ang hayop na yon ay nakuha ang minahan ng runestone. Gamit ang dalawampung libong gintong ninakaw niya mula sa akin. Sa kabila ng lungkot na bumabalot sa kanyang mukha, lalo lamang itong namula sa matinding inis. Kahit na ipinadala ko na ang Wildcats, nabigo pa rin silang patayin siya. Pati ako, napilitang yumuko sa demonyong ama na iyon para lang maputol ang pondo ng Perdiem. Para kong ginawang katawa-tawa ang sarili ko. Isang matatag at walang pag-aalinlangang tinig ang bumasag sa pagitan nila. Hindi ito ang nakasanayan kong ikaw aking ginang. Isang napakalalim na buntong hininga ang pinakawalan niya habang nakayuko. Dahan-dahan, lumayo siya mula sa dibdib ni Bernaf, waring isinasaayos ang sarili. Sa bahagyang paos ngunit matatag na tinig, sinabi niya, tama ka. Hinayaan kong lamunin ako ng sarili kong emosyon. Kasabay nito, pinahid niya ang mga luha sa kanyang pisngi, pilit ibinabalik ang kanyang dating tikas. Masidi siyang nakatingin sa isang direksyon, waring nakapako ang kanyang paningin sa isang bagay na wala roon. Kasabay ng mahigpit na pagkayem ng kanyang mga kamay, mariin niyang winika, ang nangyari ay nangyari na. Mababakas sa kanyang mata ang galit. Isang manipis ngunit makahulugang ngiti ang sumili sa labi ni Bernaf. Sa malamig ngunit matatag na tinig, mahinahon niyang winika. Ibigay mo lang ang utos, aking ginang. Dahan-daang lumapit si Amelia sa mapa, hinaplos ito ng kanyang daliri na tila isinasaalang-alang ang bawat detalye. Sa mababang tinig ngunit puno ng kumpiyansa, sinabi niya kay Bernaf, ngayon na natagpuan na nila ang minahan ng runestone, makakalaya na rin sa suliraning pinansyal ang Perdiem. Bahagyang napangisi si Bernaf, ngunit may bahid ng panlilinlang sa kanyang mga mata, sinabi nito na, malamang may pagdiriwang na nagaganap doon.
Itinukod niya ang kanyang tingin kay Bernaf, mukha ngang ganun. Pero ang mahalagang bagay ay hindi pa nila naibebenta ang mga runestone. Napakunot noo si Bernaf, tila naguguluhan sa kanyang pahiwatig. Hindi pa nila naibebenta, tanong niya. Dagdag pa ng tusong si Amelia, ayon sa pinakabagong impormasyong nakuha natin, nakuha lang nila ang mga runestone dalawang araw ang nakalipas. Hindi pa iyon sapat na panahon para makapagtatag sila ng isang maayos na supply chain, aniya, may kumpiyansang ngiti sa labi. At pagsasamantalahan natin ang kahinaang iyon. Nagningning ang kanyang pulang mata habang idinugtong, halata naman kung saan nila balak ibenta ang mga iyon. Gusto mong kumilos bago pa nila maibenta ang mga runestone. Pero saan? Tanong ni Bernaf, bahagyang nag-aalinlangan. Saglit na natahimik si Amelia at napapikit, bahagyang yumuko bago tumugon. May isang lugar lang sa Hilaga kung saan nila ito maaaring ibenta. Muli siyang tumingin at diretsahan isinaad kay Bernaf na ang Hilagang Tore, pinamumunuan ng ikapitong bilog na dakilang mahikerong si Delmod. Ang Tore ng Pag-unlad, na mas kilala bilang Tore ng Escarlata. Isang matayog at misteryosong estruktura, napapalibutan ng iba't ibang kulay ng liwanag, isang sagisag ng kapangyarihan at pagsulong sa gitna ng Hilaga. Muling itinuon ni Amelia ang kanyang tingin sa mapa, waring pinag-aaralan ang bawat sulok nito. Dahan-dahan, iniangat niya ang isang maliit na bagay na may bughaw na watawat at maingat itong inilagay sa isang partikular na lugar. Sa malamig at matatag na tinig, winika niya, ang mga runestone ay mahalaga sa pananaliksik ng mahika. Saglit siyang natahimik, tila tinutimbang ang susunod na hakbang. Palaging seryoso ang mga tore ng mahika sa pagtiyak ng isang matatag na supply ng runestone. Saad pa nagpag-uutos nito na, magtalaga ng isang pangkat ng Wildcats para sa isang pagsalakay sa pangunahing ruta patungo sa tore. Bawat pagsalakay ay maingat na pinag-aaralan. Gaya ng sabi niya, hindi si Ghislaine ang pangunahing target natin, kundi ang mga manggagawang nagdadala ng mga runestone. Isang mabilisang pag-atake, hit and run. Guluhin natin ang transportasyon, putulin ang kanilang ruta, at sa gitna ng kaguluhan, aagawin natin ang mga runestone. Saglit na natahimik si Bernaf, waring nag-aalinlangan. Sa bahagyang pababang tono, marahang niyang winika. Ngunit mayroong dugong pulang tore sa teritoryo ng Brevant. Tinitigan niya si Amelia, tila sinusukat ang kanyang desisyon. Sigurado ka bang dapat nating ituon ang lahat sa tore ng pag-unlad? Sa kanyang tinig ay may halong pag-aalinlangan, ngunit dama rin ang pagnanais na maunawaan ang tunay na layunin ng kanyang Panginoon. Biglang natigilan si Amelia, waring may naalala, siguro noon, mahina niyang winika, pero nagbago na ang lahat. Muli niyang itinuon ang tingin sa mapa, hinaplos ang lugar kung saan naroon ang dating kinatatayuan ng tore. Dagdag na turan nito na, ang tore ng Crimson ay nawala sa tuktok at tuluyang bumagsak mula noon.
Hindi kailanman pupunta ang sakam na si Ghislaine sa Tore ng Crimson kung mas mataas ang bayad ng Tore ng Pag-unlad. Isang matalim na tingin mula sa kanyang pulang mga mata, puno ng galit at puot habang inaalala ang ating bida. Kasabay ng pangingitngit ng kanyang labi, sinabi niya ng mariin, sa pagkakataong ito, kukunin ko ang lahat mula sa iyo Ghislaine Perdiem. Bumalik ang tagpo sa kastilyo ng Perdiem. Nakarete ang ating bida, walang saplot pang itaas at wala pa ring malay. Ang kanyang katawan ay tila pinunit ng matitinding laban, ngunit ang kanyang isipan ay naipit sa isang bangungot. Sa kanyang panaginip, muli niyang hinarap ang halimaw na Blood Python, isang nakakatakot na nilalang na may balat na tila kumukulong dugo. Sa huling sandali ng labanan, makikita si Ghislaine na sumugod, ang espada'y mahigpit na hawak, habang bumubuka ang nakatatakot na bunganga ng halimaw. Isang malakas na pagsara ng bibig, at tuluyang nilamon siya ng halimaw. Sa loob ng madilim at nakakatakot na bibig, binalot si Ghislaine ng nagliliyab na pulang aura. Hawak pa rin niya ng mahigpit ang kanyang espada, ngunit sa paligid niya'y lumulutang ang nakakalasong berdeng likido, isang nakakakilabot na kamandag na dahan-daang bumabalot sa kanyang katawan. Ang isang mandaragit ay nagsisimula ng ihanda ang sarili upang tunawin ang kanyang biktima. Ang halimaw ay unti-unting pinipiga ang loob ng bibig nito, bumibigat ang bawat paggalaw, parang mga pader na unti-unting bumabalot at dumudurog sa kanyang katawan upang tunawin ang biktima nito. Tulad sa nangyayari sa ating bida gamit ang espada, sisubukan niyang pigilan ito. Bago ito dumaan sa epiglottis patungo sa esophagus. Ang lason na inilalabas sa loob ay unti-unting tutuno sa biktima para mas madaling matuno. Kahit nahihirapan, nagngangalit ang mga ngipin ng ating bida habang pilit niyang nilalabanan ang matinding epekto ng lason. Sa kabila ng matinding sakit at hirap sa paghinga, hindi siya nagpatinag, pinakawalan niya ang kanyang kapangyarihan kasabay ng matapang na pahayag. Ang mana na pinakawalan mula sa ikatlong core ay sinusunog ang lason sa sandaling madikit ito, pinipigilan itong lumusot sa katawan. Ngunit sa gitna ng kanyang paglaban, isang mas mapanganib na problema ang lumitaw. Gayunpaman, ang mga nakal-alasong usok na nalilikha sa prosesong ito ay lumilikha ng isang nakamamatay na kapaligiran para sa paghinga. Aniya, karamihan sa mga biktima ay nawawala ng malay o namamatay sa prosesong ito. Sa kabila ng matinding paghihirap, pinilit niyang patatagin ang sarili at mariing winika. Tiisin mo, kapag nawalan ka ng malay dito, tapos na ang lahat. Nabalot ng dugo ang kanyang paningin habang bumabalik sa kanyang alaala ang imahe ng kanilang kaharian. Ang ekspedisyong ito, ang lahat ng mahalaga sa akin. Ang aking hinaharap, kung hindi ko kayang takasan ang lason, aangkinin ko ito at gagamitin para sa sarili kong kapangyarihan. Nagpakasakit ang ating bida, halos madurog sa matinding pagsisikip ng lalamunan ng halimaw.
Ngunit sa kabila ng lahat, nanatiling nag-aalab ang kanyang diwa. Sa isang iglap, lumagablab ang pulang ningning sa kanyang mga mata, kasabay ng pagdaloy ng lasong lantian sa kanyang katawan. At sa buong determinasyon niyang binigkas, ang lason na pumasok sa aking katawan, hihigupan ko ito ng buo at isasama sa aking mana core. Dinadama ng ating bida ang paglilinang ng kanyang mana core, na parang mga alon ng kuryente na dumadaloy papunta sa kanyang katawan. Ang mga ito'y nagpapalakas ng pulang liwanag na nagliliyab. Same time siyang nakapikit, at tahimik na binanggit. Pinapalakas ko ang matinding pag-ikot ng mana sa loob ng aking core upang maneutralisa ang lason. Isang maselang pagkontrol ng mana na tanging mga individual na nakarating sa antas ng higit sa tao lamang ang kayang magtaglay. Bigla niyang idinilat ang kanyang mga mata, na kumikislap ng lila, puno ng matalim na determinasyon. Inaangat niya ang kanyang espada, pilit tinutok sa itaas na bahagi ng halimaw, kahit na siya'y naiipit sa mahigpit na pagkakahawak nito. Sa kabila ng lahat, isang malakas na puwersa pa rin ang kanyang napakawalan, tila isang huling pagsubok ng lakas. At nagising ang ating bida mula sa mahimbing na pagtulog, tila tulala pa rin habang inaalala ang kanyang panaginip. Nakahiga siya at nakatitig sa kisame, sa kamarahang bumulong sa sarili, ang ginhawa na ng pakiramdam ko. Dahan-dahan siyang bumangon, sapo ang kanyang ulo habang pilit binubuo ang mga naganap. Ang huling natatandaan niya, ang pagpapatawad ng kanyang ama. Pero pagkatapos noon, blanko, para bang may nawalang bahagi sa kanyang alaala. Pagtingin niya sa kanyang harapan, laking gulat niya nang makita ang kanyang kapatid na si Elena na naroon, ito pala ang nagbabantay sa kanya. Nagkagulatan pa ang dalawa bago siya biglang niyakap nito ng mahigpit, bakas sa mukha nito ang matinding pag-aalala. Halos maiyak si Elena, at sa mahina ngunit punong-puno ng emosyon na tinig, sinabi niya, sa wakas, nagising ka rin matapos ang dalawang araw. Umalis kang hindi nagsabi ng kahit ano, tapos bigla ka na lang bumagsak nang bumalik ka. Niyakap niya ng mahigpit ang kanyang kapatid, habang nakasandal ang kanyang ulo sa balikat nito. Hello, brother, mahina niyang binati. Sa pagkagulat, tinugon siya ng ating bida sa kanyang pangalan. Ngunit sa halip na matuwa, biglang nagbago ang ekspresyon ni Elena, tila naasiwa, nagulumihanan. Walang babala, itinulak niya ang ating bida ng sobrang lakas, dahilan upang bumagsak itong muli sa kama. Agad siyang tumakbo palabas ng silid, at sa tarantang boses ay tinawag si Belinda. Singaw, gising na ang aking kuya. Matalim ang tingin niya sa labas habang pilit na bumabangon, pabulong na binibigkas sa sarili.
Dalawang araw, matapos akong makalabas mula sa loob ng sawa, kaunting paunang lunas lamang ang natanggap ko mula kay Belinda bago muling nagpatuloy sa pagtatrabaho. Dahan-dahan siyang bumangon, muling nagbulong sa sarili. Sinubukan kong magtiis hanggang may benta ang mga runestone, ngunit hindi kinaya ng batang katawan kong ito. Iniunat niya ang kanyang bisig, marahang kinikilos ang naninigas na kalamnan, saka napaisip. Kung isa sa alang-alang kung gaano ako kapusok, nakakagulat na maayos pa rin ang kondisyon ng katawan ko. Habang isa-isang tinatanggal ang mga benda, biglang may napansin ang ating bida. May kakaiba, parang may mali. Nanlaki ang kanyang mga mata sa gulat. Wika nito na, ang bilis ng aking paggaling, lubhang bumuti. Inangat niya bahagya ang kanyang braso, naglabasan ang bughaw at napakaraming aura. Ramdam ang sigla na hindi niya naramdaman noon. Ang kabuuang kapasidad ng aking mana, tila lumakas. Yumuko ang ating bida at tiningnan ang gitnang bahagi ng kanyang katawan, kung saan matatagpuan ang kanyang mana core. Mula rito, isang bughaw na aura na mistulang usok ang marahang pumapailanlang, bumabalot sa kanyang paligid. Habang pinagmamasdan ito, marahang bulong niya sa sarili. Nagbago ang kalikasan ng aking mana. Inalala ng ating bida ang sandaling pumasok siya sa katawan ng Blood Python. Napabulong siya. Posible kayang nagsanib sa akin ang enerhiya ng Blood Python habang sinusubukan kong ineutralisa ang lason sa aking mana core. Saglit siyang natahimik, tila nagbubulay-bulay, bago muling nagsalita. Sa aking nakaraang buhay, hindi ko inakalang maaari pala akong lumakas sa ganitong paraan. Habang pinagmamasdan ang mga pagbabagong naganap sa kanyang katawan, ramdam niya ang kakaibang sigla na dumadaloy sa kanyang laman. Hindi ko ito planado, ngunit ang panganib na sinuong ko, tiyak na nagbunga. Itinaas niya ang kanyang mga braso habang saka mariing nagwika. Kung gagana ang pamamaraang ito, tumindig siyang matuwid, ramdam ang bagong lakas na dumadaloy sa kanyang katawan, at may determinasyong isinaad. Tinitigan niya ang kanyang mga kamao at marahang nagsambit. Sa isang iglap, maaari akong maging dose-dosenang beses na mas malakas. Isang bahagyang ngiti ang sumilay sa kanyang mga labi. Saglit siyang natahimik bago lumapit sa kanyang aparador. Iniisip, pero sa ngayon, ang mabilis na pagbebenta ng runestones ang dapat kong unahin. Habang nagbibihis, muling nagwika sa sarili, dalawang araw na ang lumipas. Sa ngayon, tiyak na alam na ito ng lahat ng dapat makaalam. Sinabi niya sa sarili na kailangang tipunin agad ang mga mersenaryo. Bigla siyang napatingin sa pinto nang may kumatok. Belinda, hindi mo na kailangang kumatok, wika niya, ngunit laking gulat niya nang pumasok ang kanyang ama, kasama si Belinda at ang kanyang nakangiwing kapatid na si Elena.
Ang kanyang ama ay may bahagyang ngiti sa labi, ngunit bakas sa kanyang mga mata ang pag-aalala. Buti at gising ka na, aniya. Nagulat si Ghislaine sa tono ng kanyang ama at agad tumugon, "Ama." Muling nagsalita si Walter, narinig ko kay Belinda na tumalon ka sa loob ng katawan ng Python at nalason. Ayos ka lang ba, anak? Agad namang sumagot si Ghislaine, "Opo, sa nakikita ninyo ngayon, maayos na ako." Napabuntong hininga ang kanyang ama at sinabi, "Mabuti. Nakakagaan ng loob." Biglang lumapit ang eabab ng ating bida, hinaplos ang kanyang mukha, at may halatang pag-aalala sa boses ng magsalita, bigla ka na lang nahimatay. Alam mo bang nag-alala ako sa'yo? Totoo bang okay ka na? Walang reaksyon ang ating bida ngunit kalmadong tumugon, "Oo, ayos lang ako." Natigil ang kanilang sandali nang marahang lumapit ang kanyang ama, dahilan upang mapalingon ang dalawa rito. Diretsong tumingin si Walter kay Ghislaine, walang kahit anong pag-aalinlangan sa mata, at seryosong nagwika, "Pwede ba tayong mag-usap?" Tumingin ito ng diretsyo sa ating bida, walang kurap-kurap sinabi nito na pwede ba akong humingi ng pabor sa'yo? Bahagyang natulala ang ating bida bago sumagot, "Anong kahilingan, ama?" Hanggang dito na lang muna mga kazens ang ating kwento tungkol sa ating bida na si Ghislaine. Sana ay nagustuhan ninyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel, i-like at i-share ang ating video. Bago magtapos, maraming salamat sa ating mga miyembro sa ating community spotlight ngayong linggo na sila: Noli I V Ordinero, Political, John John Nas Doctor, Jans Kevtaran, at si Angie Manangie. At sa lahat ng subscriber at nanunood, lubos po kaming nagpapasalamat sa inyong suporta.